Hello mga idol, kain tayo. Ayan o, almusal natin. Yan, tuyo. Tuyo mga idol. <laughs> Yan lang ang buhay natin dito, tuyo. Tapos may gulay, yan. Di ba? Tapos may suka. Tapos kanin lamig. Ah, daog na. Gano'n lang kasimple yung buhay mga idol. Di ba? Kain tayo. Kamay lang para medyo you know. Mm. Kailangan natin uminom maraming tubig. Kasi alam na, maalat. Pero di tayo makatanggi. Sarap kasi ng tuyo eh. Kahit anong gawin, masarap talaga ang tuyo. Diba? Hmm? Nahuli yung kalamansi mga idol. <laughs> Meron palang kalamansi. Ewan ko ba kung anong, anong magic itong tuyo. Napakasarap.
Abri ng kusina, be.
Nay!
Ay, abri ng kusina, ngano man ang abri man na.
Parahayag.
Di abang muka mahuan ang kusina,
Para hayag. Dali na, idol. Kanin ko, bahaw lang yan. Tira kagabi. Ah, tuluyan na ngayon. Ha? Gano'n kasimple ang buhay. <laughs> Buhay probinsya. Mga lods. Ayos na mga lods. Solve ng almusal. <laughs> Maraming salamat. Buhay kayong lahat. Kain din ka ng gulay. Masarap ang gulay, pangpahaba daw ng buhay yan. Ewan ko kung totoo. <laughs> Thank you very much. At mag-ingat tayong lahat.